Ang sa akin lang, this is a matter of, it is a police matter eh.
Mm.
Na hindi na dapat ine-ere yung mga ganon.
Mm, natanungan.
Kasi lalo na na pinagbibintangan to, may karapatan siya magtumahimik.
Hmm.
Diba? Kung ayaw niya sumagot, wala kang magagawa dun kasi inaakusahan niyo siya eh.
Mm. Okey, attorney. Mm, mm.
Diba? Tapos, ang sabi pa ni Senator Raffy Tulfo, bakit hindi mo tinanong kung gusto niya magpa-lie detector test? Sabi niya, tingin ko kasi mga kayubi, sino ba kung may policeman dito?
Ah. Mm.
Feeling ko, hindi ginagamit ang lie detector test kasi hindi iyan ino-honor ng korte.
Mm, mm. Okey, attorney.
Hindi ino-honor ng korte.
Mm, mm. Mm, mm.
So, <clears throat>
Bakit kailangang, 'di ba, magpa-lie detector?
bakit mo kailangan ipa-lie detector test?
Oo.
Eh, it will be a violation ng kanyang right against self-incrimination.
Mhm. Okey, attorney, maliwanag po.
Kasi, ito yan ah, pag kayo, respondent na, inaakusahan na kayo,
Hmm. Hmm.
sinasabi nga, you have the right to remain silent.
'Di ba sinasabi 'yun sa mga pelikula, napapanood ko 'yan, Attorney Claire, mga ano, eh, mga telenovela, you have to remain kumuha ka ng ano mo, 'di ba?
Ah!
Abogado mo.
So, hindi ibig sabihin tumahimik ka, may kasalanan ka na.
Mm. Oo.
Minsan kasi parang ganun yung lumalabas.
Mm, mm.
Especially pag nasa Senado ka, o magsalita ka. Hindi na nila nakikita kung ano ba yung, paano na siya nai-incriminate. Yung taong tinatanong nyo.
At hindi po ba ito pagdidikta, Attorney Claire?
Hindi kasi partner, meron Senate rules. Na pwede mo siyang dalhin kahit may kaso na, pwede mo siyang ipatawag, basta in aid of legislation, basta hindi mo mababiolate yung right against self-incrimination niya.
Okey. Oo, attorney. Oo.
Pero kung itatanong nyo ngayon kung nasaan siya, ano ginawa nyo, ganyan, ganyan,
That is
it's already against, ano yan eh, right against self-incrimination.
Mm, mm.
Bakit? Inaalam mo na yung detalye.
Oo, attorney.
Diba? Siguro ganito ang tanong mo, o anong kinain mo nung araw na yon? Okay lang yon, hindi yun makaka-incriminate.
Okey.
Pero saan ka pumunta? Anong ginawa mo? Ay,
That is ano, Attorney Claire.
hindi na pwede.
Okey.
Kasi pwedeng magkaroon ako ng depensa kung saan ako naroon.
Mm, mm.
At ang lawyer ko lang ang pwedeng kami gumawa ng ganyang depensa.
Oo.
Pangalawa, partner, pinipilit kasi dito sa episode na to na yung pulis tanungin yung driver. Tandaan nyo, wala siyang lawyer at that time. Gusto nga magka-lawyer.
Mm, mm.
Tapos ang dating sa tanong doon sa episode na to, Bakit? Anong tinanong mo? Dapat tinanong mo ganyan. Dapat sinabi mo mag lie detector test.
Hmm.
Eh, you are already considered na under custodial investigation kasi nasa authority ka na ng police eh.
Yes.
Diba? So, hindi ka pwedeng magtanong ng walang lawyer.
Mm. Mhm.
Diba? Kaya nga, sa akin, yung nangyayari kasi minsan sa RTIA,
Mhm, attorney.
ipagpaunmanhin yung pag-aanalisa ko ha.
Mm. Mm.
Hindi kasi dapat talaga dyan sumasagot, especially kung kayo yung nirereklamo.
Mhm.
Diba? Ang madalas kasi narereklamo dyan, eh nambababae ka ba?
Mm.
May babae ka ba abroad?
Mm.
Because of fear, sumasagot sila on air.
Oh. Oo, oo.
Although you're not in custodial investigation kasi voluntaryo yan, pero dapat ipaalam muna doon sa taong kakausapin mo, tatanungin mo, ano ang rights niya?
Mm, mm. Mhm.
Tatanungin kita ha, pero pwedeng hindi ka sumagot. Kasi karapatan mo yan.
Yun, yun. Mm, mm.
Kahit yung mga pulis, kahit ayaw minsan magbigay na ng info.
Mm.
Kasi nga iniimbestigahan, under investigation partner. Pag under investigation, hindi dapat pinapakialaman kasi baka yung kalaban o yung pinaghihinalaan mo, makagawa ng aksyon.
Mm. Oo, oo.
Kaya hindi yan dapat nire-reveal. Kaya lang nangyayari, na-e-ere.
Yun. Yun nga ang ano ngayon, Attorney Claire, na-e-ere.
Diba? So, pagka hindi siya sinagot, nandun yung galit ni Senator Raffy Tulfo, ipapatawag yung regional director nung chief
Oo, oo.
doon sa station na yun. So, tingin ko lang, <clears throat> diba?
Mm, mm.
Doon sa topic tayo, kailangan ba talaga magpa-lie detector test?
Mhm.
Kung hindi ba ito nakaka-violate ng right against self-incrimination at sinabi na ng Supreme Court na nagsabi, na lie detector test is of no value.
Mhm. Mm. At sabi nga, Attorney Claire, tama ba ako? Itama mo nga ako, Attorney Claire. Sabi mo nga po nung isang gabi na kung ikaw ay <laughs> sinungaling na.
Pwede mong manipulahin.
<laughs>
Yun nga yung katwiran ng Supreme Court eh. Pwede mong manipulahin yan, especially kung sanay ka.
Mm. Sanay ka na magsinungaling.
Kung nervyoso ka naman, kahit wala kang kasalanan, mag-a-appear ka as may kasalanan because of
Dito eh, no, yung nervyos.
yung nervyos mo. Diba? So, hindi siya reliable.
Okay. Yun. Okay, attorney.
Diba? Hindi siya reliable.
Malinaw yan. Mm.
Okay. Kasi kung ang lie detector test, eh reliable yan, partner.
Eh di sana, <laughs> i-lie detector test na lang lahat.
Wala nang hearing. Wala nang cross-examination.
Siya na ang magsasabi.
Siya na magsasabi kung may kasalanan ka, wala.
Oo.
Diba? Wala na. Lahat na, pag na guilty na.
Oo. Eh kaso nga pagdating naman sa korte,
Hindi naman kasi siya, hindi ko kasi alam yung point kung bakit kailangan magpa-lie detector test. Katulad nito, nagkaso. O ngayon, dismiss.
mm.
Kadami-dami nilang tinanong dun.
Diba? Ang sa akin lang, tingin ko dapat, ang gawin na lang kung mag-motion for reconsideration, syempre naman, masakit din sa pamilya.
Actually, yung nanay nga ay dismayado, Attorney Claire.
Kasi, baka lang ha, baka lang.
Oo.
Baka may ibang taong involved. Baka lang.
Mm. So ito ngayon ang dapat ano?
Alam mo bakit mga kayubi? Ito experience ko to ha. Pero nakuha ko na tong kasong to. Halos kagagraduate ko lang sa...
Wow.
Kakapasa ko lang na lawyer. Halos. Mga siguro 2 years, 3 years na.
Wow, oo, oo.
Siguro mga 4 years na.
Oo, attorney. Mm.
Manyala case to. Eh, Diyos ko, wala pa ako.
Mm, mm.
Kaso na yun.
Mm, mm.
Nag-aaral pala ako, kaso na siya. Tumagal lang eh. So, nagkaroon kami ng summation, partner.
Hmm.
Lima yung pulis. Pinagbintangan. Kasi tinuro sila mismo ng kapwa nila pulis. The purpose lang pala na pagturo sa kanila ng pulis is to consider it case closed.
Oh. Ah, para maano na attorney, oo.
Ma-case closed. Tapos yung nagturong pulis para ma-promote.
Yun.
Yung nagturo sa kanila, kilala niyo yun.
Mm.
Kasi parang naging pelikula buhay niya.
Oo, oo.
Ay, hindi ko na sabihin ko sino.
Oo, oo, attorney.
Well, anyway, yun yung purpose.
Mm, mm.
Pero itong 4 or 5 partner, walang alam.
Oh, at yan ang pinatunayan.
Oo, kasi tinuturo sila.
Mm, mm.
Sila lang talaga tinuro. Nakulong yun eh.
Mm, mm.
Pero hindi talaga. Is it not unfair? Kung ito, halimbawa lang ha, hindi ko sasabing hindi guilty si Alan De Leon, hindi ko sasabing, ay, Alan De Castro, hindi ko sasabing hindi siya guilty.
Oo, attorney. Oo. Oo, attorney.
Kung hindi siya, kung hindi sila, di ba? Dahil hindi nga makonect. Sila man ang tinuturo, pero hindi makonect eh. So kung hindi makonect, non-bailable ang murder at kidnapping. Tapos hindi pala sila, pakulong mo agad.
Mm, mm.
Diba?
Mhm.
So ang gawin nyo talaga dito is hanapin nyo mismo yung link.
Yun.
Diba? So, anong nangyari sa amin nun, partner?
Mm.
Nung nag-summation ako, syempre gumamit na ako ng PowerPoint, partner. Napakita ko na talagang hindi. Tapos yung nag-witness, ito rin may witness na dalawa eh.
Mm, attorney.
Yung nag-witness na sinabi niyang pinukpok sa ulo yung biktima ng baril,
Mm.
lumabas sa autopsy, walang sugat yung ulo.
Oh, eh dapat attorney.
Tapos yung paraffin test dun sa baril, negative.
Oo.
Ito. And at the same time, during the time, sabi ko, ito, naabutan ko na lang to eh. During the time na nagkaroon ng police line-up, yung mga tinurong police, hindi sila yung tinuro nung nagpanggap na witness. Talaga lang para ma-case close.
Ah.
Imagine mo sa hinaba-haba ng panahon, partner, na tinakbo nung kaso, nakulong yung mga kliyente ko, napalabas ko, di ba?
Mm. Oo. Mm.
Tapos hindi nakuha rin ng hustisya yung biktima. Di rin nila nakuha yung totoong hustisya dahil yung pinokosa nila, hindi yun.
Oo, oo. Which is ito yung ano, no?
Hindi ko masasabi, partner. Kasi hindi ko nabasa yung buo.
Oo.
'Di ba?
Oo, oo.
Pero kaya nga sabi ko, aralin mabuti.
Aralin lang. Oo.
Wag daanin kasi sa sigaw.
Yung bugso ng
Hindi, kasi pag nagtatanong, sigaw. O baka nakafocus na ito na
Natuon na.
yung akusado, ito na yung gumawa.
Oo. Oo.
Aralin mabuti. Kasi bakit hindi nakita ni Fiscal yung link?
Mm.
So, mag-MR kayo, baka mapakita niyo na yung link sa susunod.
Mm, mm.
Diba? Kaya sabi naman si CIDG, eh, CIDG ba ang gumawa ng complaint? I thought lawyers ni RTI, ni Sir Raffy Tulfo, ni Senator.
Mm. Mm, mm.
Kasi marami siyang lawyers. So, minsan ang alam ko, pag pumupunta dyan, tinutulungan niya.
Mm, mm.
So, kung CIDG yung gumawa, although may lawyers naman doon, pero di ba mas okay sana kung private na pinrovide ni Senator Raffy Tulfo?
Mm, mm.
Eh, kung i-refer lang din niya, wala, eh, hindi ganun ka-complete yung tulong niya. Kasi I thought lawyers niya ang tawag dito, ang hihimay.
Oo.
With the help lang siguro ng CIDG. Pero mas okay sana kung may private.
Oo.
Diba? Para focus.
Mm, mm. Oo, doon.
Siyempre, CIDG, ang daming ginagawa din yan, di ba? So, kung may lawyer na pinrovide si Senator Raffy Tulfo, kahit lima, hindi focus, baka nahimay-himay.
Yes, attorney. Yun lang.
Eh, baka after hearing, ni-refer lang niya. Dapat mahimay.
Oo, attorney.
Di ba?
Yan ang magandang paliwanag, no?
Ayun lang sa akin. Ako din naman ay nananawagan kay PNP, Chief PNP.
Oo. Mm, mm.
Tingnan niyo po, kasi baka yung ginagawa ng mga pulis nyo sa mga pagsagot-sagot, eh may mga nabaviolate kayong data privacy.
Mhm.
Saka yung manner of revealing something na dapat hindi nare-reveal on air.
Mm.
Just try to check on that.
Oo.
Huwag niyong tulugan. Tinutulugan niyo kasi.
Correct. Oo.
Kaya lahat ngayon ng pulis, pag tinawagan, ito po nangyari, ito po nangyari, lahat reveal.
Mm, mm. May nagtanong, Attorney Claire, polygraph test, ina-accept daw po ba?
Same yun.
Same, oo.
Ng lie detector.
Oo.
Hindi.
Mm, mm.
Ang labanan sa korte, lawyers.
Mm.
Kung paano i-cross, kung paano titignan yung mga paano sasagutin ng akusado yung mga tanong.
Galing, no? Sarap manood ng mga ganyang ano, attorney?
Oo. So, polygraph test, it doesn't mean na pag inayawan nyo yung lie detector test, may kasalanan kayo.
Hearing.
It's your right to refuse. Kasi wala siyang value.
Okay.
Sabihin nyo na lang, ay hindi po. Kasi wala naman siyang value.
Oh, oo.
Let's go to court na lang po and then I will prove my innocence.
Oo.
Sa Lunes magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Ayan, magandang gabi po. Sa ngalan po ni Radyo Man Rod Marcelino, Radyo Man Johnny Pahilanggang.